Yan o, may buhos na dito para doon at may railings na, nilagyan ng railings. Yan, ating pupuntahan dito banda. Yan, ang ganda na talaga dito tingnan, no? Yan, papunta doon sa project hope na madaanan na ito. Kailan kaya madaanan ito kasi tapos na eh. Yan. Yan, sa pagka ngayon is yan, nilagyan pa ng barrier dito. So, hindi makarating. Ready ready na talaga ito mga workers. Ewan ko kung kailan ito padaanan. Itong So mga kabarkads, once again, this is RBB Motor Travel Vlog. Yan mga kabarkads, i-update natin ito ang bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. Yan, ito yung sa right side natin. No? Ito yung runway dito. Kitang-kita natin itong runway dito sa mga eroplano dito sa Davao City. I-update natin ito mga kabarkads kung kumusta na ba doon sa dulo nito. Last nag-update tayo is yung daanan ng tao na lang ang kulang, yung railings at yung mga lights, yung mga ilaw sa street lights. Yan, yun yung tinatrabaho nila. Ating titingnan dito kung natapos na ba ito lahat. I hope na madaanan na ito kasi matapos itong habagat amihan na naman, uulanin naman itong Mindanao. Yan, mag-create naman dito ng mga baha, especially dyan sa Laverna Hills. Kaya ito yung number one access road kapag bumabaha dyan sa Laverna Hills. Isang malaking tulong ito na makatawid pauwi ng inyong mga tahanan, mga bahay. Pag magamit na ito, kasi maraming tumatambay dito mga kabarkads. Yan, tumitingin dito sa eroplano dito, tumatambay dito. Kapag magamit na ito, babawalan na yata ito magparking dito na area. Yan, kung kuha nyo dito is magja-jogging na lang kayo. Yan, pero may sasakyan kayo. Sa pagka ngayon is pwede ka pang magparking dyan sa mga giliran kasi hindi pa talaga totally nagamit ito. Kasi dead end ito dito sa last dito, dead end eh. Hope na may malaking improvement na dito pagdating natin.
Ano, tulad dito may mga parking, sira pa itong sasakyan, no? Dapat mananggalin, matatanggal na yan kapag daanan ito dito. Yan, dito, yung tulay dito is ginagamit pa ng parking. Mga kabarkads, talaga waiting na talaga ito dito na area. Napakaganda na. Ewan ko itong street light dito is may supply na ba ito kasi hindi solar yung ginamit dito. Talagang kuryente. Kuryente talaga ang ginamit dito. Yan. Yan, ang ganda na talaga dito mga kabarkads. Diyan mga kabarkads, nag-level na dito mga kabarkads. Dati is creek dyan. Creek. Tapos yan, may ganun yan, may kabundukan. Ngayon is tinanggal na. Tapos itong creek dito is tinambakan na. Dati mga kabarkads, mga bahay yan dyan mga kabarkads. Yan, dinimulis, binayaran yata sila. Yan, kaya nakuha na dito. Napantay na hanggang doon, hanggang dito. Yan, malaking tulong ito sa kuan dito eh. Sa may-ari ng lupa. Yan. Magmamahal itong lupa niya dito. Pwede siya makatayo ng mga business dito. Kasi marami nang dadaan dito na area. May lagyan ngayon ng guardhouse. Ano gagawin dito? Mayroong guardhouse. Yan mga kabarkads, tapos na talaga mga kabarkads. Yan. Tapos na dito. Yan. Ano, last nag-update tayo is dito is wala pa ditong itong buhos papunta doon at doon sa kabila. Yan talagang na finish na dito mga kabarkads. Yan. Natapos na talaga dito. Yan, ito na lang kuan mga kabarkads, itong poste. Siguro para dito pala ito. Poste at saka doon.
Ayan. Ganda na. Dito sa area. Tapos na tapos na talaga. Good morning, mga kabarkads. Ayan, mga kabarkads, in-update natin itong bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport kung kumusta na ba dito. Yan, malaki na talagang pagbabago, mga kabarkads, ngayon dito. Kasi yan o, may buhos na dito saka doon at may railings na, nilagyan ng railings. Yan, ating pupuntahan dito banda. Yan, ang ganda na talaga dito. Tingnan. Yan, papunta doon. Na project na hope na madaanan na ito. Kailan kaya madaanan ito? Kasi tapos na yung project dito. Ito na lang. May manhole. Ayan. Meron pala, binakuran pala dito, mga barkads. Yan, binakuran dito, papunta doon kasi may-ari siguro dito sila na nagpabakod sa area. Yan, sa baka ngayon is yan, nilagyan pa ng barrier dito. Ready ready na talaga ito, mga workers. Ewan ko kung kailan ito padaanan itong bypass road. Hope na may kwan kasi yung kwan niya, gawin. May asfalto na. Yan, naka-asfalto na talaga. Ang gawin dito. Yan. Ready ready na. Kailan na bubuksan ito? Dito sa DPWH, itong bypass road. Na, tapos na talaga ito. Yan. Napakaganda na. Ito yung sa may airport na. Tapos dito yung papunta ng Laverna, Catitipan. Ready, ready na talaga ito, mga boys. So, bypass road dito sa gilid ng Davao International Airport. Yan, siguro, mga kabarkads, ito lang yung update natin dito. In-update na natin, dinaanan ito kung kumusta na ba. Yan, ito na. Ready, ready na. Wait na lang kung kailan buksan ito. Dito banda na bypass road. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-upload ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.